So, ayun na nga guys. Kumusta naman itong ating dinisplay na Pogs? As, kagaya nga ng sinabi ko, uso ngayon yung Pogs guys. And dinisplay ko to siya kahapon guys. Ito oh. Puno to, punong-puno to. And kahapon nga lang siya guys. And ito na lang ang natira sa ating Pogs. So, ayan. May pasok lang ngayon guys, kaya medyo hindi pa na... Pero sigurado kung walang pasok ngayon, ubos na yan siya guys. Pero okay lang, may stocks pa naman tayo dyan. Kaya sobrang totoo nga na talagang uso to ngayon dito sa lugar namin. Ayan, paubos na yun siya. Lalo na siguro kung walang pasok ngayon guys, ubos na yan. Pero gaya nga ng sinabi ko, meron akong stocks, ano pa sa ilalim. So bago maubos yun, mag-order na ulit ako ng isa pang batch. Kasi matagal mawala yung pagkauso ng Pogs. Kaya itodo na natin to. <laughs> So ngayon nga pala guys, mag-share lang ako ng mga, mga idadagdag ko dito kasi yung iba kong mga products, ibang mga items ay paubos na siya talaga guys. And ayun, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan kong dagdagan. Ibig sabihin, sila yung mga mabebenta dito sa aking mga paninda. So first guys, itong, ayan, ito na lang ang natira guys oh, sa aking sticker. Ilang piraso na lang to siya. Isang kembot na lang. Ubos na yan. So, ang inaano ko guys, pinaproblema ko, gusto kong bumili nito sa Divisoria na. Kaya lang, ilang araw pa akong bago makakapunta dahil ano, wala akong chance na makapunta dun dahil nga yung partner ko ay walang day off. So, kailangan mag day off muna siya para makaalis ako. Kaya iniisip ko kung mag-order ako or antayin ko makapag-Divisoria. Kaya lang pag matagalan ako makabili nito, baka matumamlay siya, mawalan yung pagkauso. So, ayan, pag-iisipan ko. Pero definitely, dadagdagan ko yan. Then, eto guys, ang aking bouncing clay na walang kamatayang bouncing clay. Sobrang mabenta. Tingnan nyo siya guys, ayun na lang siya. Mm. Everyday siya nabebentahan. Kaya kailangan ko na talaga siyang madagdagan. Yan. Ito na lang kasi ang stocks ko guys. Ayan na lang. Isang, yan, last batch na to. Huling refillan na to. Pag na-refill ko, ayan o, wala na. Then, isa pang kailangan ko pang mabili is yung ganito guys na brain rot. Yung tungtong sahur na card. Dahil nga naubusan. So, yung Pokemon yung mga binibili nila. Kaya, ayun. So, yun yung isa sa mga kailangan ko pang, kailangan ko nang mabili at madagdag na dito sa aking mga paninda. Then, dito guys naman, itong slime. Itong slime naman, ayan. Isang, ay, huling refill na yung nandun guys. May stock pa ako, pero huling refill na din yun. And, ayun na lang yung natira. So, isa sa, talaga sa mga malalakas is itong clay and yung slime. Kaya, dapat makapunta na ako ng Divisoria ng makapabili na, makabili na ako ng mga kailangan, kailangan talaga dito.
Then dito guys, itong mga to, ibang items dito ay hindi ko na siya dadagdagan. Dahil guys, yung iba ay hindi naman nauso and yung iba ay pinauubos ko na lang talaga. Pero ito guys, ayan, ayan, gag-, bibili pa tayo nito. Pero yung isang version, yung original color niya, hindi yung mga makukulay. Kasi naghahanap yung ibang bata, yung talagang original ku-, kulay niya, yung may brown. Yung ganito kasi guys, yung talagang kulay niya is brown. Ayan, ito may color-color siya eh. Kaya dapat pala yung isang klase yung binili ko. So, ayan, kailangan makapunta na tayo dun sa Divisoria nang mabili na natin ng bago yan. Tapos, itong kwintas, dadagdagan ko to, pero ibang klaseng kwintas naman. Basta magdadagdag ako dito ng necklace. Ayan, yung mga yan. Tapos, ayan, yung iba, pinapaubos ko na lang. Ito, pauubusin ko lang to sa Shopee ko lang naman to na nabili eh. Ayan, okay naman, nabebenta naman siya. Pero mas, maba-, mas mabili talaga yung cards, tapos itong stickers. Kaya yan, kasi siguruhin kong dagdagan. Then, ito, ayan, lagi ko naman to binabanggit, itong toy bricks. Yan ang mga kailangan nating i-purchase ng maramihan talaga. Kasi sobrang napakamabenta niyan sa akin dito. Tapos andito yung mga nasa taas guys, pinapaubos ko na lang yan. So hindi ko na kailangan dagdagan yung mga yan. Yung mga importante lang talaga. And then lastly, ito guys, ayan. So titingin na tayo sa Shopee guys para makapag-order na ulit tayo, makapili na tayo ng mga bago nating idadagdag dyan ng mga candy sour. So tatry kong tumingin ng kung may makita akong mga bagong sour gummies. Ayan, para may bago dyan. Tsaka yung, eto guys, yung akala ko hindi ako mabebenta, hindi mauubos. Pero ayan na siya guys. Ayan o, nauubos na siya. Tapos, yung isa pa, yung sabi ko napakaanghang. Mabenta talaga siya sa akin. Hindi ko akalain na mabebenta ko siya. Kasi, ang sarap niya din kahit ako mismo guys, inuulam ko siya sa kanin. Kasi sobrang sarap niya. Kahit maanghang siya, ang sarap niya talaga. Lalo pag gutom na gutom ka. Kaya ayun, yun yung mga idadagdag at mga kailangan ko na talaga dito guys sa tindahan. So sana makapamili na ako and ayun, makaalis na ako, makapunta na ng Divisoria para makumpleto na ulit. And uh, last thing nga pala guys, ito pala yung mga hair clamps. Dahil mainit ngayon, nag-, nabenta sa akin yung mga clamps ko, kaya bibili na ako guys ng mga hair clamps na mga ganito ulit, ganito kalalaki. So ayun, isa sa mga idadagdag ko dito sa aking tindahan. So yun na naman guys ang mga importante. And balloons nga pala. Ubos na yung balloons ko. So kailangan ko na ng mga balloons. Dahil yung balloons ay everyday din yun talaga nabibili. Kaya kailangan natin yun. So ayun yung mga idadagdag ko dito guys at ang mga kailangan ko na talagang mabili as soon as possible. So ayun, sana makapag Kapag purchase na tayo. And another one pala. Muntik ko na makalimutan. Yung mga, ano ko, wala na siya guys. Wala na akong stocks. Ito na lang, last, yung karate belts. So, ayun na. Yung last na talaga yun, yung karate belts. Kailangan ko na din yan ma mabili. Makapag, makabili na ulit ako ng mga bagong stocks. Lalo na itong rainbow flavor. Rainbow na karate belt. Ayan, mabentang mabenta. Sobra. So, ayun. Yun guys ang mga kailangan ko dito na mabili na as soon as, as possible. So, kaya samahan niyo ulit ako guys sa mga susunod kong pamimili doon sa Divisoria. Thank you so much!